Tao po, nandiyan po ba kayo sa loob na malaking bahay at malawak na bakuran, mataas na pader, pinapaligiran at makapilang mga mamahaling sasakyan, mga bantay na laging bulong ng bulong, wala namang kasal pero marami ang nakabarong. Lumakas man ang ulan ay walang butas ang bubong, mga plato't kutsara na hindi kilala ang tutong, at ang kanin ay simputi ng gatas na nasa kahon. At kahit na hindi Pasko sa lamesa ay may hamon. Ang sarap sigurong manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay dito mo rin matatagpuan ang tao na nagmamay-ari ng isang upuan na pag may pagkakataon ay pinag-aagawan. Kaya naman, you know, di niya pinagkakawalan. Kung makikita ko lamang siya ay, uh, you know, aking uh, sisigawan. Kayo po na nakaupo, subukan niyo namang tumayo, you know, at baka matanaw, at baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Mawalang galang na po sa taong nakaupo. Alam na pong patakal ng bigas namin ay di puno. Ang dingding ng bahay namin ay uh, pinagtagping-tagping yero at ang aming ina na may, may nagagamit na isang kaldero pag aming ama ay sumweldo. Pero you know, kulang na kulang pa rin, kulang na tuyot asin at sa singkwenta pesos sa maghapon ay pagkakasyahin. Di ko lang alam kung maraming harang o mataas lamang ang bakod o nabubulag-bulagan lamang po kayo. Pero sa dami ng pera niyo, walang doktor na makapagpapalinaw ng mata niyo. Kaya, you know, huwag masyadong halata. Huwag kang masyadong halata. Bato-bato sa langit, matama ay huwag magalit. You know, bato, bato, bato sa langit. <laughs> Ang matamaan ay huwag masyadong halata. <laughs> Huwag masyadong halata. Nag-auction na ngayon ng mga sasakyan na yun, napakamahal. Balak ko sanang kumuha pero yun na, ipaubaya ko na lang sa mga bibili na kakampi rin nila yung kukuha niyan, you know. Mga sindikato lang din nila yan at sigurado at ikot-ikot lang ang pera natin, yun na. Sigurado na yan dahil sino pa ba kukuha niyan ay mas mura at mababa ang milyahe. Siyempre ay mga kurakot na rin yan eh. Kung ako lang sana ay uh, i-donate ko yan sa, you know, kay mga kababayan natin sa Salanta, mga Nangangailangan. Medyo marami po tayo na dapat tulungan, lalo na ngayong malapit ang Pasko, you know. At uh, tayo ay ta- bukal sa puso natin yan. Kaya lang pagka pumasok tayo dyan, bilhin natin ng isa kahit na Mercedes-Benz o, o Rolls Royce man yan, ay tapon ng forty million ko ba dyan ay. Pero pwede na rin, but you know, labas na lang tayo dyan. Kayo po na nakaupo. <laughs> Uh, magandang hapon po, magandang araw at ay, abangan natin sino makakuha niya mga yan. Yan na, yun na.